Ayan po, ay hindi lamang po si Sass Rogando Sasot ang naghahamon na ipatawag sa Kongreso. Mayroon na naman din pong nagpipresenta na tawagin daw siya sa Kongreso para mailahad niya lahat yung sinasabi niya kung gaano ka-criminal itong mga NPA na nandyan sa Kongreso ngayon, kagaya na itong si France Castro at yung mga kasamahan niyang sina Raoul Manuel na yan. So naghahamon siya na ipatawag niyo daw siya sa Kongreso para mailahad niya sa inyong lahat. Ngayon po, ang layunin po ng pag-upload ko nitong video nito ni na GS Bilos ay para po ma-inform yung mga taong mga hindi pa po nakakaalam nitong mga nangyayari sa ating bansa. Kaya po tayo pong lahat ay may obligasyon na kung ano po yung ating mga naoobserbahan at nakikita at nababalitaan ngayon ay dapat nating ipalaganapin, kagaya po nitong ginagawa ko ngayon na para po malaman ng taong bayan na talagang talamak na yung mga nangyayari nito. Saan ka ba naman nakakita ng gobyerno na nandyan sa Kongreso ay NPA, sindikato at terorista? Yan, sina France Castro na yan. At ito naman po, parati ko na po sinasabi rito na hindi po tayo ang nagsasalita ng terorista. Itong mga ito, Supreme Court po mismo ang nagdeklara na itong mga ito ay mga terorista. Anyway po, ay doon po sa aking mga subscribers, followers at mga viewers, pakaingat po kayo lagi at sana manawari ay wala kayong problema sa buhay at nasa mabuti kayong kalagayan sa lahat ng oras at pagkakataon. Ito lang po yung video, panoorin po natin ng sabay-sabay. Salamat po.
Masyadong garapal yan, ano ha? Ikaw, Speaker Romualdez, kung mapapanood mo ba yan? Kakausapin mo yung mga tao yan?
Oh, yun.
Iimbitahin mo yung mga tao na yan? Eh samantalang, ang bibigat ng demanda niyan. Bakit hindi po ba kayo naniniwala sa kapulisan natin? Hindi kayo naniniwala doon sa mga tribal leaders?
Sa mga tribal leaders. Mm.
Gusto kong i-focus talaga to sa House of Congress.
Mm. Yan.
Ipatawag ninyo ako, ha? Diyan sa Congress, sitahin ninyo ako. At hindi pa ako'y pinapunta niyo sa Congress para magsalita tungkol sa mga sinasabi ko, hindi niyo ako kayang awatin. Kahit itrete ninyo na ikukulong ako, sapagkat 7 taon akong nakulong. Sanay po ako dyan. Eh, naririnig ko nga dito, yung mismong Malacanang, yung mismong kung sino yung nagsasalita para sa presidente, yung kanilang opisina ay pasok, infiltrated ng CPP.
Bakbakan to, sigurado yan, matira ang matibay. Mauuna talaga ang mga komunista na yan, lalo na yan si Sira Ulo, Act Teachers, Makabayan Bloc.
Pag ginawa niyo yan kay VP Sara, ilang tao ang susugo dyan sa inyo. Gugulo talaga ang buhay nyo, maniwala kayo sa amin. Tambalslos, babalatan ka ng buhay ng mga tao. Maniwala ka. Huy ungas na Martin, subukan mo para malaman ang galit na si BBM.
Namin.
Big deal ba talaga sa kanya ang ipagtanggol si VP Sara?
Sara.
Subukan nyo lang gumawa ng di ka nais-nais sa mga Duterte. Taong bayan ang makakalaban nyo, baka kung saan kayo pupulutin. Baka gusto nyong di aabot ng Pasko sa pwesto nyo, huwag nyong hintayin, magalit ang nakararami.
Masyado pong, masyadong garapal yan, ano ha? Ikaw, Speaker Romualdez, kung mapapanood mo ba yan? Kakausapin mo yung mga tao yan?
Ayun.
Iimbitahin mo yung mga tao na yan?
Mm.
Eh samantalang, ang bibigat ng demanda niyan.
Mm.
Bakit hindi po ba kayo naniniwala sa kapulisan natin? Hindi kayo naniniwala doon sa mga tribal leaders?
Sa mga tribal leaders. Mm.
Gusto kong i-focus talaga to sa House of Congress.
Mm.
Speaker Romualdez, maniwala po kayo sa amin. Kausapin niyo kami.
Mhm.
Uulitin ko, ano po, mawalang galang na po, mawalang galang na po. Huwag kayong mabastusan sa akin. Kung kayo po ay nag-aambisyon na maging presidente, tutulong kami sa inyo.
Mm.
Palakasin niyo ang NTF-ELCAC.
Yun.
Maniwala po kayo.
At labanan ng totoo, totoo ang CPP-NPA yan.
Ipatawag ninyo ako. Diyan sa Congress, sitahin ninyo ako. At hindi pa ako'y pinapunta niyo sa Congress para magsalita tungkol sa mga sinasabi ko, hindi niyo ako kayang awatin. Kahit itrete ninyo na ikukulong ako. Sapagkat 7 taon akong nakulong. Sanay po ako dyan.
Mm.
No? Hindi pa po patay yung baga.
Mhm.
Ah? Mainit na mainit pa yan. At hindi nyo pwedeng hipuin yan. Ibig sabihin, nandyan pa yung banta ng pagsiklab uli.
Si Karamon, itong
Eh, naririnig ko nga dito, yung mismong Malacanang, ah? Yung mismong kung sino yung nagsasalita para sa presidente. Yung kanilang opisina ay pasok, infiltrated ng CPP at kumpirmado. Ah? At yung intelligence sector mismo ang nagsasabi, no, yung intelligence community ng buong Pilipinas, ng buong armed forces, ang nagsasabi na yung Malacanang ay infiltrated ng mga komunista.
Naku.
Sus Mariosep, ano po ba yan? Wag lang yung kitang-kita nga natin eh.
Mm.
Kitang-kita natin dyan sa Kongreso. Imagine, yung Malacanang, executive, legislative, nandyan yan tatlo na yan.
Even sa judiciary, may mga judges silang kausap.
At even sa, yes, Mr. Romualdez, yan po mga kinakausap nyo, yan ang mga nagpabomba ng Plaza Miranda. Kasama namin nung araw yung mga yan.
Because they still continue sa loob ng Communist Party of the Philippines at walang pagsisisi at walang paghingi ng kapatawaran.
Correct. Yes. Opo.
Nagtatakip pa rin ang mga taong ito like sila Teddy Casino, Sina Carol Araullo na yan, ang grupo nila France Castro, Raul Manuel at Arlene Brosas, they continue to become active operatives of the Communist Party of the Philippines, of the NPA, NDF, and they continue to cover up for this. Kaya sabi mo, ang pananagutan ng utang na dugo sa pagpabomba sa Plaza Miranda ay nagpapatuloy na dumadaloy sa kanilang mga kamay.
Correct, correct. Ako'y nalulungkot, oh. Sapagkat kanina, nung pinanonood ko yung video na ipinalabas ninyo, nakikita ko rin si Satur Ocampo, no?
Hindi na matahimik.
Ay, nako, Kasatur. I know, sana na, ano, no, <laughs> nalungkot din ako kasi napanood ko rin sa TV na sinalubong ninyo, no? Dumating si <laughs> VP Sara, sinalubong niyo si President BBM, mukhang inisnab kayo, no?
VP. Oh, pero sabi ni VP Sara, hindi lang daw niya nakita.
Obvious. Hindi na.
Kaya syempre, patuloy lang nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Binoto ng nakakarami tapos paalisin nyo.
Kasi
Nakikita namin mga ginagawa nyo, mga sakim. Ano kayo, sinuswerte? Palagay nyo, papayag kami?
kailangan manindigan
Yan ang taong bayan kung sakaling magkaroon ng impeachment complaint ay ready na ako para sumuporta para palitan ang mahina at inutil na pamahalaan ngayon.
ka rin, Sara. Ano ang sakit sa
Kalooban na ang inaasahan nating matitinong nagtatrabaho siyang sinisira at inaalis sa pwesto. Kawawang VP Sara, hello, asaan ang 31 million?
Pilipinas?
We support our VP Sara, kick out speaker. Together sa mga alipores, subukan nyo kalabanin sa Duterte yan, impeach si Inday.
Hindi nila magawa
Baka sila ang bumalik sa Hawaii, subukan nila na magkaalim magsalita si Inday kasi pagka ganito na tayo lang ang nagsasalita.
Kailangan naman.
Hindi yun sapat, kailangan ipaglaban din niya sarili niya. Gusto impeach VP, baka bumaliktad tadhana, makudeta yan si France Castro ang unang mawala sa pwesto and the rest of Congress.
Kasi ngiwi.
Ano, di ako magtataka magkaroon ulit ng people power. Masyado kang mahangin kasi kakampi mo yung bibong kid at bida-bidang tambaluslos. Giver ng Office of the Vice President, ngunit subalit datapwat.
At kuting.
Ang giver ay ang Office of the President. So therefore, kasama si PBBM sa ma-impeach. Ginagawa nilang mangmang ignoranteng mamamayan ang kapwa Pilipino. Via People's Initiative through People Power, kayang baliin ng tao ang batas ng mambabatas. Tandaan, ang kapakanan ng tao ang pangunahing batas ng mambabatas sa ibang bansa at pinandirihan ng taong bayan.
Sila yung tinapon
Kung hindi kay Tatay Digong, hindi sila iboboto ng taong bayan. Walang utang na loob ang mga tambaluslos na yan, hindi naman namin iboboto yan. Mga yan, kung hindi lang kay Tatay Digong katambaluslos, subukan ninyong pa-impeach ang VP namin.
ambisyoso
Kundi magkaroon tunay na people's power na hinahanap ninyo. Itanim ninyo sa kukote ninyo, kaya ang taong bayan ang kalaban ninyo, mga ganit sa kapangyarihan.
PBBM.
Ano nangyari sa'yo? Bakit tahimik ka? Hindi mo man lang kinampihan ang VP Sara. Akala ko ba unity team? Bakit pinagkaisahan nila ng mga makakaliwa at pinsan mo? Wala kaming narinig pinagtanggol si VP Inday Sara. O pagsalitaan mo ang pinsan mong tambak.
Lutang yung presidente
Presidente ngayon. Kasi tatlo sila ang president, si Liza Romualdez at si Bongbong Lutang. Nawala tuloy admire at respeto ko sa kanya as president.
Bakit pinakawalan si De Lima? Dismayado ako sa iyo, Marcos. Ano ginagawa mo ngayon? Bakit ang tahimik mo? O ano, ganun ka na lang?
Maulit yata ang
People power, dalawang presidente ang magkatulad ang mangyayari. Sana naman ay manindigan si PBBM na mali ang ginagawa ng kanyang si Inday Sara ay ang favor of military junta.
gina-impeach
Hindi mo magugustuhan BBM at Martin ang mangyayari sa hindi yan mangyayari kung di hinahayaan ng Pangulo.
Tutuusin
Binibaby niya rin kasi gabinete niya kahit mali. Kung magkakawatak, presidente din naman dyan, sisihin. Mukhang naniniwala na ako na hawak si BBM ng asawa niya.
lahat ng nangyayari.
Maulit na naman yata ang nakaraan pero hindi natutulog ang Diyos. Doon ako kakapit. Kailanman ang masama ay di magtatagumpay. Lagi tandaan, kayo masama balak. Parurusahan kayo ng Diyos sa mag-ama.
Ang balak nilang gawin.
Kaya mga ka-DDS, mga loyal PRRD, nasaan na kayo? Kumilos kayo kung mananahimik kayo, wala nang mangyayari sa bayan natin. Mga vlogger na loyal kay PRRD, asaan na kayo? Mag-ingay kayo ngayon.
Tama po kayo ngayon.
Sir Harry Roque, dapat ma-realize nila sa Congress. Si Martin Romualdez at si Stella Quimbo. Lalo ang tatlong sinasabi nila na makabayan raw. Silang sisira sa Uniteam. Kaya dapat magsalita na si PBBM para matapos itong issue na to.
Kailangan na natin kumilos
Kilos DDS, huwag nating hayaan magsibalikan na naman ang dilawan at maghari ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Babalik na naman kaguluhan sa hindi natin maasahan ang pagkakaisa ng bawat politiko.
sa bansa.
Dahil may mga taong ganda at swapang sa kapangyarihan. God bless VP Inday Sara. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.